For today's video mga Lodi, samahan nyo muna kami sa aming trip. Dahil nga six thirty pa lang ng umaga, tayo ay maglalakad-lakad dito sa kahabaan ng H ng Carissa Homes, Bagtas, Tanza, Cavite. Napakasarap nga dito maglakad tuwing umaga at hapon. Bukod kasi sa napakaluwag yung kalsada, isama mo na yung sobrang lakas ng hangin at napakalayo sa polusyon. Hindi ko naman sinasabi na walang ganito sa Metro Manila. Iba kasi yung feeling pag nasa probinsya ka. Tuwing punta nga namin dito mag-asawa sa Cavite, ito yung madalas namin ginagawa, maglakad sa umaga at hapon. Ine-enjoy nga namin ang bawat oras at minuto dahil pagdating ng Lunes, trabaho na naman. Marami ka palang makakasabayan dito. Yung iba, nagbabike, naglalakad at nagja-jogging. Kung itatanong nyo kung malapit ito sa school at palengke, ang sagot ko ay oo. Shoutout pala dyan kay Kuya sa tabi ng guardhouse. So ayun mga Lodi, kitang-kita nyo naman, kalsada pa lang, enjoy na enjoy ka na sa paglalakad. Kahit nga sa oras ng gabi at madaling araw, napakaraming naglalakad dito. Kitang-kita nyo naman sa likuran natin mga Lodi kung gaano kaganda dito sa Tanza, Cavite. Kumuha ka na rin dito, malay mo maging kapitbahay pa tayo. Habang kami ay naglalakad nga ni Missus dito sa kahabaan ng H, may napansin kaming pusa na para bang may inaabangan na lumabas sa ilalim ng butas. Kaya ako naintriga at napahinto. Kaya nga sinilip ko ito at tiningnan. Baka naman may mga baby siya na nahulog or kaya naman may nakikita siyang kakaiba. Pero pagsilip ko parang wala naman. Ang nakita ko lang damit at mga sako. Kaya iniwanan namin si Mingming at bumalik na sa paglalakad. Ipapakita ko nga sa inyo ang lumang tulay dito sa H. Marami na kasing tulay at bagong kalsada na tinayo dito sa loob ng Carissa Homes. Lakad pa tayo ng konti mga Lodi at mararating na natin ang tulay na sinasabi ko. Ayan, kitang-kita nyo naman mga Lodi kung ano ang itsura ng tulay na sinasabi ko. Pagkatapos nga natin ipakita ang tulay mga Lodi, dito ipapakita ko na rin sa inyo ang mga tinatayo at mga itatayo pang mga proyekto.
Sa kaliwang side, dito, yan. Dito itatayo yung pinaka main office ng Estanza. Dito. Tapos dito, ito yung magdudugtong sa palengke. Paikot lang ito mga kalikot yung kalsada na yan. Diyan tayo naggitara dati. Sana makita nyo sa ating video. Ito yung bagong kalsada. Ito yung magiging papuntang Bagtas sa palengke. Ikot lang naman mga kalikot dito side. Tapos, dito na side mga kalikot, ayun yung Vista Mall. So dito tayo sa kabila mga kalikot, mga paps, mga guys. So yung mga kalikot, nakikita nyo naman yan.
Yan, yung mga lupain na yan, hindi atin yan, sa kanila yan. <laughs> So hanggang dito na lang mga Lodi. Thank you sa panonood. Bye!